Sa ibang balita mga kasama, isinakripisyo ng Pinay caregiver na si Grace Prodigo Cabrera ang sarili nitong buhay. Mailigtas lamang ng ninety-five years old na inaalagaan sa Israel. Ito ang inihayag sa exclusive interview ng R M N Manila ng kapatid niyang si May Prodigo Minerva na tubong Maasin, Iloilo. Ang Ilongga caregiver ay pang-apat na Pinoy na nasawi sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas Group. Kwento ni May, nakiusap raw ang kanyang ate Grace na siya na lamang ang ku- kunin ng grupong Hamas kapalit ng among may sakit. Anya, sadyang matulungin, mabait at relihiyoso ang kanyang ate Grace kaya posibleng mas pinili nito na isakripisyo ang sarili para hindi lang patayin ang kanyang among matanda.
Basta hiningi lang daw ni Grace na huwag patayin yung amo niya kasi under medication, ang siya lang daw yung sasama, huwag lang patayin yung amo niya, amo niya.
Oh.
Kaya iniwan yung employer. Mm. Save niya yung yung ano, yung kanyang employer.
Huling nakausap anya ng kanyang asawa si Grace bago ang pag-atake kung saan sinabi ng O F W caregiver na madalas raw ang panggugulo ng mga Hamas sa kanilang lugar. Ayon kay May, October ten nang ipaalam sa kanila ng embahada na isa si Grace sa mga hinostage ng Hamas at kahapon lang sila sinabihan na napatay ito. Si Grace ay halos limang taon ng caregiver sa Israel kasama ang kapit- kapatid nitong bunso na si Mary June. Posibleng magkasabay na anyang uuwi ng Pilipinas si Mary June kasama ang labi ng kanilang ate, ngunit umapela itong isama na rin sa pag-uwi ang kanyang alagang amo na wala ng kamag-anak matapos na pagpapatayin ng grupong Hamas.
Pre doon kinakaya, kinakaya ang nasa trauma pa, kinakaya, kinakaya niya para sa amin at sa kanyang uh, kapatid, sa kapatid namin at sa kanyang alaga na inaalagaan niya pa hanggang ngayon kasi wala na, almost wala na rin natira sa mga relatives ng alaga niya. Lahat din pinatay.
Si May Prodigo Minerva, kapatid ng nasawing Pinay O F W na si Grace Prodigo Cabrera sa exclusive interview ng R M N Manila.